Okay. Today's video, uh, gagawa tayo ng mga animated logo and uh, lower third kung tawagin. So, ano ba itsura ng animated logo and the lower third? So, ipapakita ko sa iyo o sa inyo na i-apply ko na siya sa CapCut. So, ito yung sinasabi kong uh, animated logo. Ito. So, ito. Linagay ko na sila dyan para makita nyo yung preview. So, ito yung animated logo, yung dalawa. And then, the lower third is yung nasa baba. Pakita ko sa inyo yung preview. Okay? So, ito yung animated logo. And then, ito. Play natin. So, yung lower third, ito yung sa baba. Ito yung RodBautisTV, subscribe and follow. Okay? So, isa pa para makita nyo. Diba? Ang ganda. So, extra additional pampapogi ng mga video natin. So, pwede nyo yung gamitin. So, first, uh, pupunta tayo sa mga website kung saan ko ginawa. This video tutorial, ang mga tools natin dito is totally one hundred percent free. Okay? So, punta kayo sa Google uh, browser. And then, i-type nyo lang tong three D gif maker dot com. Okay? So, maraming design dito. Makikita nyo. So, para makita nyo yung preview ng mga design, punta kayo ng animation and then may question mark. So, ayan yung preview. Okay. Diba? So, dito pa lang makikita mo na. So, paano gumawa? For example, tong wobbly rotating cubes. So, kung makikita niya, sobrang bilis. So, dito pwede kayong mag-resize, speed, uh, total frames, and zoom. So, ang gagalawin lang natin yung speed. Ibaba lang natin. So, siguro sa speed na yan, okay na siya. So, kayo kung mamili kung gaano kabagal or gaano kabilis.
Diba? So kapag sobrang bilis naman, masakit na sa mata. So sakto lang natin, siguro mga fifteen lang. Okay? And then now, ilagay nyo yung mga logo nyo dito. Upload image. So lahat to susubukan natin, gagawin natin. So first, Y T logo. So kung mapapansin nyo, ayan siya. And then next, pwede kayong maglagay ng, uh, extra logo pa. So hanggang anim. Eto. So upload side two. Tapos na tayo dito sa Facebook naman tayo maglalagay. So makikita nyo na apply yung sa Facebook. Nandun na siya. And then side three, Instagram. So ayan yung Instagram natin. So kung mapapansin nyo. And then side four, maglalagay naman tayo ng TikTok. So ayan yung TikTok. So lahat nandyan na sila. So may extra ka pang dalawa. Pwede mong lagyan kung anong gusto mo. So example, gusto kong ilagay pa tong isa na to. So ayun na siya, nasa top. So kung gusto nyong pang-anim pa, so nasa inyo na yan. So yan, ready to download na yan. Diba? Ang ganda. So kung gusto nyong makita yung other na ano, design, habang naka-upload na yung mga image nyo, ah, punta lang kayo dito or dito para makita nyo yung mga preview. So lagay natin pyramid, try. And then upload image ulit. O, diba? Sa pyramid hanggang apat naman. So lagay tayo ng Facebook. And then Instagram. And then TikTok. So ayan siya. Ganyan ang pyramid. Okay? So easy. So sa speed naman, ganun din. So yung rotate niya, kayo ang magkukuman kung gaano kabilis. So fifteen enough siguro para hindi siya mag magulo. And then, i-ano nyo na lang. Mag-explore na lang kayo dito kung anong design ang gusto nyo. So dito tayo sa wobbly. Wobbly rotate, uh, rotating cubes. So di ba? Ang ganda niya. And then, i-download nyo lang as a G I F, GIF. Okay? So ayun na siya.
Preview. Ayan na yung final resort na, uh, resort, sorry. Final resort ng ginawa natin. So, ganyan siya. Ganyan na ganyan kapag in-apply mo yan sa mga, uh, editing tools like CapCut. Okay. Now, nasa CapCut na siya. Ito na yung nagawa ko. Ayan na siya. Kung mapapansin nyo. Diba? In-apply ko yung nagawa kong dalawa. So, ganyan siya. Ganyan ang itsura niyan. So, gusto nyo, palakihin natin para makita nyo. Yan. And then, play natin. So, ganyan siya. Ganyan yung output na nagawa natin. Ayan yung resulta. Okay. Now, tapos na tayo sa animated logo. So, very easy. Paano gawin, di ba? Now, the lower third. Paano gumawa ng lower third? Ang lower third naman, uh, may website din tayong nakita, is free. So, ang website name is profounder dot com. So, ayan. So, pumili lang kayo dito. Kung mapapansin nyo, may free, may mga pro. So, syempre dito tayo sa mga free. Ayan. Ayan yung mga free. So, pwede din tayong gumawa na dito ng logo. Ito, maganda rin to. Animated logo. Meron din akong sample ng animated logo na to. So, papakita ko sa inyo yung output ng ganong klaseng logo. Teka ha, hanapin ko lang yung logo ko na yon. Eto. So, eto, ilagay natin. And then, drag sa CapCut. And then, kailangan natin ng tulong ni chroma key para matanggal yung white background. So, chroma key, hit two times. Yan. So, eto, animated din to. So, ipakita ko sa inyo yung preview. Teka, lakihan natin at least makita nyo na. So, ayan. Play. So, ayan, rotating siya. Okay? So, balik tayo kay ProFounder. So, ProFounder, hanap ka ng lower third kung ano ang babagay sa o anong gusto mong design. So, marami dito, maraming option dito. Dito, free. Makakagawa ka ng lower third mo. Very easy. Hindi mo na kailangan ng mga power tool ng mga edit, pag-edit ng mga paggawa ng lower third.
Okay? So, pili tayo. Pili tayo dito. Teka. Saan ba yung pinaka... Hanap tayo. Marami, maraming design dito. So, hanap na lang kayo. Medyo matagal nga lang mag-create dito. At least four to five minutes bago niya ma-create. Magrereklamo pa ba tayo? Is free. Absolutely one hundred free. Maghintay ka lang saglit. Nasaan na ba sila? Balik tayo dito. Gawa na lang tayo ng simple. Customize to, ano, i-customize natin para at least. For example, eto. Custom modern lower third. So, o yan. Kung mapapansin nyo, create ten eighty p to ang resolution niya. So, create ten eighty p free. Press, ah, press nyo lang yan. And then, kung may logo kayo, logo kayo ng mga social media nyo, pwedeng picture nyo, pwedeng, ah, logo lang talaga. So, sample, lagyan ko ng logo ko. So, ayan. May logo na tayo. Yan yung makikita nyo. And then, dito sa call reaction, pwede tayong maglagay ng text. So, like this one, support my channel. And then yung title, syempre yung title, yung, ah, channel nyo. And then subtitle, ah, kung anong mga nilalaman ng ano, kung ano ang content nyo. For example, dito sa akin is tutorial, tricks and tutorial. So, ganun lang kasimple. And then, pwede nyong i-preview, check preview. Medyo matagal nga lang dito ng konti. Magtsatsaga lang kayo. Magrereklamo pa nga ba tayo? Eh, libre naman, di ba? So, ayan ang resulta. Di ba? Very easy. And then now, next tayo, next step. So, hintayin lang natin matapos dito. So, eto at least, ayun nga, three to four minutes hanggang five minutes waiting. So, mabilis lang din naman yun. Tiyaga-tiyaga lang. Free naman. Okay, wait tayo.
So, ayun, at least five minutes ang binigay niyan time sa atin. So, wag na wag nyong i-close to. Itong browser na to. Once na minima-, minimize nyo, babalik yung countdown niya sa five. Talagang hayaan nyo lang siyang naka-steady. Hayaan nyo lang siya. Maghintay na lang kayo ng five minutes. So, habang naghihintay tayo ng five minutes, punta tayo kay CapCut. Ipipreview ko ulit sa inyo. So, kung gaano kaganda yung nagawa natin. So, lahat yan free. Diba? So, ayan na yung final na resulta ng mga ginawa natin. I-resize nyo na lang para hindi masyadong magulong tignan. Diba? So, for example, gagamit lang tayo ng isang animated logo dito sa dalawang to. Eto, tanggalin natin yung isa. Tanggalin natin yan. And then, i-place natin ito dito. And then, nasa inyo na kung gusto nyong gumamit pa nito. Okay? So, tanggalin na rin natin siya. At least, every video, iba-iba yung animated logo nyo. And then, yung lower third natin, lower third. Tanggalin ko na to si flow muna. Lower third. So, ito si lower third. So, si lower third, pwede nyong i-place dyan, dyan, liitan nyo para at least nandito lang siya sa gilid. Okay? And then, preview natin. Etong si animated logo, pwede nyo pa yang i-resize. So, check natin. O, di ba? Clean look na siya. Ganyan lang kasimple. Kung gusto nyong, uh, magamit buong video, for example, ang video nyo is five minutes or ten minutes, stretch nyo lang. Anong ibig ko sabihin sa stretch? Eh, stretch yan, di ba? Kung gusto nyong from the start hanggang end ang video nyo, nandun yung animated logo nyo. Okay? Sa lower third naman, minsan, uh, halimbawa, yan, sagad na siya. And then, ilang seconds lang yan. I-copy nyo na lang and then, paste nyo na lang, dugtungan nyo na lang yung dulo. So, ganyan lang. Hanggang sa ma-reach nyo yung pinaka, uh, dulo ng video nyo. Kung gusto nyong laging nandun si lower third. Pero si lower third kasi nagpa-flash yan. Pagkatapos nitong isa, mawawala siya and then yung next lower third mo naman. So, ganun lang kasimple. Delete natin yan and then ibalik natin sa dati. Magaling talaga tong si, si CapCut. So, meron akong tutorial ng CapCut. Uh, pagtiyagaan nyo na lang. Makikita nyo sa channel na to. So, mga simple lang from bigi-, sa mga beginner lang. Mga basic lang. Kung paano maglagay ng audio, text, sticker, effect, transition, caption, filter, and konting adjustment. So, eto na yung lower third natin. Malapit na siyang matapos. Konting kembot na lang. Okay, countdown. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okay, done. So, ang kukunin nyo dito is pwedeng green background or blue o transparent. Pero dito, ang ginagawa ko is kinukuha ko talaga lahat to. So, dito mostly yung transparent. Transparent, kinuha natin. Yung blue, and then yung green. So, nandito na silang lahat. Okay? So, pakpakita ko sa inyo yung preview. Pare-parehas naman yan pwede. Sa CapCut, siyempre, chroma key. So, ayan yung lower third natin. With green screen, and then this one, blue. Matatanggal yan yung kay, ano, kay CapCut, kaya niyan tanggalin yan. And then, of course, yung transparent. Di ba? So, ganun lang kasimple gumawa ng lower third. Hindi komplikado. Friendly user. Yung pinaka software ni ProFounder. Eh, syempre, swerte tayo, free.
Walang bayad. So, dito na lang ang video natin. Dito na lang nagtatapos. Uh, see you next video. Thank you.